Cheat day nga ng Disney Princess ngayon, kaya nagaya ako ngayon dito sa Mang Inasal kumain. O di ba? Ako lang ang nag-cheat day na hindi naman nagwo-workout. Naksyuta. Matagal-tagal na rin kasi nung huli nga kami kumain dito sa Inasal at talaga naman na-miss kong kumain. Actually guys, malaki na rin kasi ang binaba ng timbang ko kaya kung makikita nyo mukha na akong palito. Kasi talaga ako nagra-rice at araw-araw talaga ako nag-e-exercise dahil meron nga akong tinatarget na timbang. Ngayong araw na lang ulit ako nagaya kumain dito at ngayong araw na lang ulit ako kakain ng kanin. Kaya naman cheat day malala, eh ka nga ni Bebu. Hindi nga namin naubos ni Bebu yung pitcho na isinerve sa amin kaya binalot na lang namin to at papakain nga namin kay Nancha. Siyempre as usual, bago kami umalis sa kinakainan namin, nagliligpit talaga kami. Sabi ko nga kung may dala akong map, mamapin ko pa yung resto nila. Charay! After nga namin kumain dahil nandito na nga kami sa Robinson Pulilan, eh nag-aya na nga ako kay Bebo na mamili na ng iba pa naming mga stock. Abay, nagpapasahan pa kami sa dala namin pitcho ng manok, ayaw rin niya kasing bitbitin. Pero ayun nga, hindi man ako masyado nakapag-video dito kasi parang binabantayan kami ng guard at bawal yata mag-vlog. Eh bago kami sitahin, eh tinigil na nga namin yung pagbe-video at after nga namin magbayad, eh kinuha na nga lang muna ni Bebo yung sasakyan dahil nga nagpark kami kanina sa Mang Inasal. Kahit biglaan nga itong pamimili namin, eh medyo napadami nga kasi wala na rin talaga kami makain. Diyos ko, kasakit. Ala na kasi talagang pagkain sa bahay, kaya mainit ang ulo ng mga tao dun. Uwi nga, eh bumungad nga sa amin dalawa ni Bebo lahat ng bakas ng kahapon. Anak syota, kadami. Solid kasi itong linggo na to, napakarami namin talagang tinrabaho at halos hindi na nga kami makapagligpit ng mga gamit, mga pinalaundry at lalo na itong mga pinamili. Ngayong gabi nga, eh, inaya ko nga si Bebo na samahan ako magligpit. Noon ako na nga ayusin itong mga pinalaundry naming damit na halos limang araw nang nandyan. Aminin nyo man o hindi, ang pinaka-hate nating ginagawa eh mag-ayos ng damitan. Bukod nga sa napaka-boring gawin, eh palagi rin niyang magulo. Diyos ko. Lalo ka rin lalaki ngayan at pakanyan lang kumangmalan. Makasora lang. Kaya ang ginawa ko, ako na nga ang bumili ng organizer ng damit ni Bebo. At sabi ko sa kanya, parang awa mo na. Kapag kakukuha ka ng damit mo, mamili ka muna sa taas. Anak syota. Nakakapangiligkig siya ng laman at kada ayusin ko kinabukasan, magulo na naman. Kuha sa kanya nang matulungan niya ako, ayusin niya itong stock ng pagkain namin, hindi nakaupo lang siya, nakasarap ng buhay niya. Ay, may kapanton niyang katulong ingalte. Naman, eh dito nga ako magagawi sa kusina namin. Napakarami na rin kasing tambak-tambak dito, pero bago ang lahat, isa-share ko muna sa inyo itong iniinom ko na collagen. Kahit sakalin nyo man ako dito, hindi po yan sponsor sa akin. Talagang nahiyang ako dyan. Bukod kasi sa capsule na iniinom ko na Necotayon, eh natuklasan ko nga itong alak ng mga Diyosa. Alam nyo guys, araw-araw may bumabati sa akin na napaka-fresh ko daw. Ang lagi ko sinasabi, pera usog, pera balis, pera kulam. Kung alam kung matatapos o anong oras.
Oras kaming matatapos dalawa ni Bebo dahil bawat kibot namin nagchichismisan kami. Maya maya nga tinawag niya nga ako at nagpakuha nga siya sa akin ng garbage bag dahil sabi ko sa kanya linisin niya muna yung ref bago niya ilagay yung mga bago naming inumin. Ay Diyos ko, yung mga matitigas na menudo pinagtatapon na namin nung Pasko pa yata andyan.
Ay,
Tapos nga noon, dumiretso na ako dito sa C R at kahit Disney Princess ako, nagkakayod talaga ako ng inodoro. Pero guys, nagiging Disney Princess lang ako kapag ka lumalabas ako ng bahay. Pero pagpasok nyo dito sa bahay at nakita nyo ako, ay Diyos ko, namumugalgal ang itsura ko.
pero
Sobrang busy kasi talaga namin dalawa ni Bebo, eh nakakalimutan ko na rin minsan na maglinis nga ng bahay, lalo na nitong C R. Napakarami kasi talaga namin ginagawa ngayon at naghahabol kami ng trabaho, alam nyo na, gusto namin magpayaman. Naglilinis naman ako ng C R, andito nga ang mag-ama at nag-uusap pa mo sila kung ilang itlog yung stock namin ngayong araw. Buti na lang talaga ito si Bebo, diyang matuling niya, nasosopan naman niya ako sa gawaing bahay.
mer
Meron kasi mga lalaki, nakabudlang lalaki, nagpapalaki lang ng ano, naksyuta. Sabi ko nga sa inyo, itong bahay namin, sakto lang sa amin dalawa ni Bebo, maliit lang at madaling linisin, pero mas madaling dumihan. Kasi nagtambak-tambak na ang mga gamit, dahil nga maliit lang to, eh nagmumukha na talaga madumi agad. Malinis ko na nga yung sala, dumiretso agad ako dito sa kwarto nang maisabay ko na ring linisin.
So,
Sobrang busy kasi namin dalawa ni Bebo at sa dami namin trabaho, eh madalang na nga kaming matulog dito, mas madalas kaming nag-i-stay sa Okada. Tsare! Sobrang bilis lang naman din kasi linisin itong bahay namin, lalo na itong kwarto dahil wala naman bata dito. Pero malay natin sa mga susunod na buwan, magkaroon na rin.
pero
Ay! Tapos nga noon, magluluto muna ako ng giniling dahil hindi pa kami kumakain. Natuturuan ko nga kayo kung paano. Pero baka hindi nyo makuha ang tamang timpla dahil first step pa lang, mahirap na.
pero
Naksyuta. Abay, kasama talaga sa recipe ang magyakapan muna bago maghiwa ng patatas. Paalala lang, ito ay mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. <laughs> Sobrang taas kasi nito lagayan ng stock namin kaya hindi ko nakikita yung mga kailangan ko. Diba? Kapag ka andyan si Bebo, nagpapabuhat pa ako kababa lang. Pero kapag ka wala, ay Diyos ko, daig ko pa si Spider-Man kung kumapit sa lababo. Yun nga, mabalik na nga tayo sa giniling. Pinagprituhan lang yan ng lechon kanina tapos ipinrito ko na nga dito yung mga hiniwa-hiwa ko nga na patatas. Bali, may kanya-kanya tayong luto ng giniling kaya wag mong ikukumpara ang sarili mo sa akin. So kung sa tingin mo mali man ang ginagawa ko, hindi po mali yan. Ganito ang way ng pagluluto ng mga Disney princess. Tapos kung maprito yung patatas, naggisa na nga ako ng bawang at sibuyas at after nun, inilagay ko na nga itong giniling namin na nabili yan sa S M. Bali, ginisa ko lang siya dyan at nilagyan ko na nga rin yan ng paminta at asin. Pagkatapos nga nun, tinakpan ko lang siya at pinakulo ko lang ng very light. Hindi ko alam kung ako lang ang naglalagay ng toyo sa giniling pero nilalagyan ko yan. Tapos ilalagay ko na rin itong tomato sauce. Pagkatapos naman nun, naglalagay din ako ng konting tubig para lumambot nga itong giniling. Merong mga nagluluto ng giniling na hindi naglalagay ng rino pero ako nilalagyan ko yan para lumapot at syempre para mas malasa. So uulitin ko, ganito magluto ng giniling ang mga Disney princess.
Tapos nga noon, hinalo ko lang siya ng very light at naglagay ako ng konting asukal para mabalance ang lasa. O, ating ko pa nga babalong mabalance. After noon, inilagay ko na ulit itong mga patatas at kung mapapansin nyo, alam ko may mapapansin kayo, walang karot. Ay, hindi ko nalalagyan kasi bukod sa isa pa yung hihiwa-hiwain, eh hinihiwalay din namin kapag ka kumakain kami. Tuwing nagluluto nga ako, sinasabay ko na rin yung pag-uurong dahil ayoko natatambakan sa kusina ng mga maduming gamit. O kapag kami gagamitin ako ng mga materialis dyan, lilinisin ko na rin agad. Pagkatapos nga noon, naglaga lang din ako ng dalawang itlog dahil sabi ko nga sa inyo, dalawa lang kaming kakain ni Bebo. Finally, luto na nga ang giniling overload Disney Princess version. Kaba na. Bukod kasi sa kinain namin kaninang Mang Inasal, ngayon na lang ulit kami kakain ngayong araw. O diba, one A M na nga no nasundan yung kain namin. Red rice ang kinakain ko ngayon. Alam nyo naman, nagda-diet ang Disney Princess nyo. Siyempre, patitikim natin kay Bebo kung pasado na. Ba, ang laki ng ngiti niya. Sabi niya sa akin, pasado na. O kung pasado mo na, ba't di pa tayo magpakasal? Charing. Sabi ko nga sa kanya, ay Diyos ko, ako lang ruguan nagluluto ng giniling ng alauna ng ating gabi, naksyuta. Yan lang naman. Salamat! Grabe! Hindi ko nga i-gatekeep itong pinaglilibangan kong laro na Q Q Win. Sabi guys, sobrang ganda ng laro na to. Pero syempre ito ay libangan ko lamang. Higpit na ipinagbabawal to sa mga bata. At syempre kung wala kayong extra, wag nyo na pong laruin. Ipapakita ko din sa inyo kung gaano kadali laruin yung mga laro nila dito sa Q Q Win. Kapag kasi wala akong ginagawa, ito yung nilalaro ko yung Sweet Bonanza na talaga naman napakalaki kong manalo. Minsan nga, abi nagugulat na lang ako, malaki na pala ang napapanalunan ko, hindi ko pa alam. Dali din kasi yan laruin at pipindot-pindot ka lang naman. Yan ko nga kayo ng sample kung gaano kalaki yung napanalunan ko nga kagabi. Kapag ka ganito na kalaki na papanalunan ko, automatically mini-withdraw ko na yan. Pero yung puhunan ko nga five thousand pesos, two hundred thousand pesos na siya ngayon. Siyempre, hinay-hinay lang sa paglalaro. Eka nga nila, play responsibly. Lahat nga na magre-register, bibigyan ko kayo automatically ng GCash. Ilalagay ko na lang yung link sa comment section.